Kami titing, wala pa kami titingin na camera.
Video naman. Naka-video pala yan.
Hoy!
May naaamoy ako. Ayan nga, ilabag mo.
Ayan, ayan nga, yung tinapon ko.
Oh, dito na ang TikToker.
Hindi mo kasi sa plastic na box nila. Tanggalin mo yan.
Ate Mercy.
Para kang may limandaan dati eh.
Eh, kasi nagmamadali kami, Inday.
Maliit lang siya pero naharangan tayong lahat.
Ate, itaas mo. Kaliwa. Kanan ang gamit. Ayan.
Ayun.
Ayan, ganyan.
Wala si Maring Mercy.
Si Ate Mercy hindi kasama.
Oh. Wala na naman si Maring Lea.
Ang
Kasi palatagin mo.
Pahiga mo kaya.
Okay lang.
Kasi sa TikTok na naman yan eh.
Ayan, ganyan.
Oh, di ba pasok lahat?
Ano?
Lagyan mo timer.
Naka-timer man.
Oh, nawala si Ujing ulo niya.
Hello po.
Diyan, hindi na si ate.
Ay, hindi nagpatingin si Uji.
Bangus.
Bango. Nandiyan yata humba eh. Binigyan niyo ba ni Madam humba?
Wala pa po.
Sa akin yung ulo.
Pati yung kanin.
Ulo, ulo.
Sige po. Ilan po yung bangus? Sino yung may katawan?
Ito yung may ulo. Ito po ang minudo.
Sino yung may ulo?
Humba na lang po ang kulang.
Sa akin, sa ang humba, wala.
Ikaw, Ate Rosalie, Kunin mo listahan niya.
Ilan ang kulang mo?
Humba na lang po. Hindi ka nagkaroon bangus?
Dito ko ma. Dito.
Ulo, buntot.
Ate tao dito, te.
Ayoko ng buntot.
Ay, ulo pala to.
Ulo ba yan? Ayoko. Hindi, alam mo naman hindi ako nagsisipsip ng ulo.
Masarap! Sarap kaya yung ulo.
Hindi pa lagi kong binibili.
Ano to? May sabaw.
Wala.
Yun na nga sabi ko, Ate Rosie, naghalo Kalama.
Kasi sabi mo na eh.
Dito mo nabubuksan sa ibabaw.
Minatamis yata yan.
Si Kalama to.
Ate, dito na lang sa ibabaw. Ay, nakaltak na.
Ay, hindi yan, Ate Glam.
Yung kanila ito, kanila
Hindi. Walang tissue.
Ang init.
Ipatong mo muna yan dyan, te.
Eh, pero pag tissue.
Ang init.
Guys, salamat sa camera at ako'y gumanda.
Isali mo na.
Maadobo yata. Maadobo. Inisip ka niya eh. Sabi niya, bakit hindi sumama si Maring Mercy?
Urong kayo doon, sis, para mapasok ka, Maring Rosalie, Maring Rosie.
Mag-aano.
Ano?
Kahit naman di ka papasok.
Hindi kasi yung video eh.
Hindi, okay na yun.
Sarap! Huwag mo alisin kasi dito na. Maglalagay tayo rito. Sabihin, tigtotoo dinar lang yung...
Uy, hindi tayo nagdala ng kutsara, mangkok. Ayan, meron siya.
Ano po?
Yung ba?
Okay lang din nagbaon si Maring Lea.
Ang sagot si
Ay, ito na po ng kanin.
Sarap naman yan.
Ha?
O, kain kayo.
Pwede mo ba kayo ng tissue?
Opo, opo.
Sige, sige. Kita ko
Ano to yung humba? Opo.
Dahil sa
Kasi te, review ko lang ha. Kasi may umorder sa akin ng dalawang humba nung una. Dalawang humba si ate at saka dalaw, bangus.
Bangus!
Bangus humba. Bangus humba. Tapos si ate, umorder sa akin ng tatlong bangus.
Opo.
Tapos isang minudo, isang hum- dalawang humba. Kaya lima lahat ang humba.
Dalawa humba.
Okay po.
Humba-humba.
Sino pa may humba?
Ayun, si, bali ang humba po lahat ay isa, dalawa, tatlo, apat.
Kakalmuyin mo na lang.
Apat na humba.
One,
Kulang ng isa.
Tama.
three po.
Ah,
Tama. O, tapos ang bangus po ay one, two, lima.
Oo, tama po. Apat. One, two, three, four, five.
Lima. Tapos isang minudo.
Opo.
Kulang kutsara, kulang ng tinidor.
Okay, ano pa pong kulang? O kasi, ah, tinidor? Sige po. Okay na po yan?
Opo.
Tsaka po tissue, tsaka tubig.
Sa akin yung... Sa akin yung ano.
O, tubig na lang po, tubig na lang po. Sa inyo po, niluluto pa po.
Kulang kulang tin.
Ano po? Kasi may order po yun eh. Ano po yun?
Ate, kulang ng isang tinidor.
Ah, sige po, sige po. Lagyan po.
Thank you po.
Saka tissue, ah.
Meron na.
Apa, apa.
Eh, si ate ano, di, kamay na lang?
Tinidor, tissue, sige po.
Thank you, ate. Tubig po.
Bakit lima yung in-order mo, Marisa?
Na ano?
Ano? Sakto ah.
Ano yan, may adobo.
Oh, kanino to?
Sa'yo yan.
Ha?
Kasi, kukunin akong babae.
Ay?
Sino? Sa'yo ka.
Ikaw?
Ako yung minuto. Sabi mo magkaiba. Eh gusto ko yung bangus. Wala na lang.
Ayan na lang, kain na lang kayo.
Wala, ano pa?
Hati-hati na lang kayo. Ano ba yan, sumba-sumba?
Ito, oh, dito.
Ano yan, Mari? Meron din sila sumba-sumba.
Lima sana kami kasi lima din sila sa likod.
Meron din sila sumba-sumba.
Happy birthday to me! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, kahit hindi niya birthday.
Kanino po ito?
Sa akin.
Kanino itong palabok?
Happy Hindi ko alam kanina yung palabok.
Eh, hindi po. Kasama po yan sa inasal niyo.
Ah, kasama na sa Thank you po.
Wow! Palabok.
Ang dami kong pagkain. Thank you.
Sana all.
Ate Mercy, sa'yo itong kanin.
Kain tayo, sis. Sige lang po.
Sa'yo yan, te, lahat.
Buksan mo na to.
Oo. Kasi three five yung in-order niya.
Buksan mo to.
Three, five, two, five lang yung order ko eh.
Ah, two five pala.
Guys, kain tayo guys ni oh.
Two five din lahat.
Inasal sa palabok.
Ayan guys, kain tayo. Maring Rose, Maring ano, Maring Mers.
Gusto mo
Maring Mers.
Kaya kaya
Je.
Bakit hindi kayo nag-order ng ano, Sprite?
Nicole.
Na, extra rice?
Ayan, kakain kami guys.
Sprite? Hindi yung extra rice, ang dami na yun. Ayaw din ng soft drink.
Soft drink sana.
Ayoko ng soft drinks.
Ayoko din. Ikaw din, akin.
Ano kami ng tubig.
Ayoko rin ng soft drink. Ano in order mo inumin? Tubig.
Hindi, may free, may free tubig to.
May free na tubig.
Ah, may free pala na tubig.
Ang very good ng ano, Water, ano muna tayo?
Oh, bismillah. Ah.
Water therapy.
Water therapy.
Lima po.
Go.
Pawisan na ng Cesar.
Thank you po. Kulang pa po isa.
Lima lang po yun.
Anim po kami. Ah, sige po. Kulang pa po isa.
Okay na, may tubig naman ako dito.
May tubig naman din ako dito.
Hindi, kasali yan eh.
Kawawa naman tayo dun sa nagdi-deliver. Tubig din.
Palit, papalit muna ako. <laughs> Papunta rito. Kain muna tayo.
Hilaw pa yung kanin.
Ang hirap pa nung umakit sa...
Yung kanin, hilaw pa.
Pumunta na si ano sa'yo.
Pumunta na nga sa ate.
Wow, pink!
Ipasa mo sa akin at maganda ako diyan. <laughs> Bakit maganda dito?
Kasi naka-filter ka.
Hindi ko filter, ang beauty class. Ah.
Ah, ganun pa rin yung filter pa rin yun.
Ano yon, may three sixty.
Nahirapan ako. Wala bang ano?
Kinakain na tayo, mga kapatid.
Bakit?
Yung si ano, si Loko.
Bakit?
Baka,
Pasa ko kay Julie.
Bakit?
hindi, baka tinatawagan niya ako.
Binigay na ba sa'yo?
Oh.
Yung combo pala, walang free tubig yun.
Alin?
Siya. Yung combo niya.
Sabi, sabi ko nga may tubig ako dito eh.
Mamaya ka na lang.
one hundred people yan.
Kayang-kaya ni Auntie ah.
one hundred people yan, hindi mo kaya.
Mahal, mahal yung bayad niya, wala lang ang tubig.
Para saan
Puro naman buto kasi ito. Bakit akala ko yung humba, yung laman talaga na ano, puro man buto.
Marzo.
Ay, Pokemon.
Tagalog.
Uy, mga nag-crave ka na ng papaya ha? Para sa mga constipated. <laughs> Maganda yan, magpapaya ka. Hindi ka man sanay, pero mas magustuhan mo rin naman.
Meron palang adobo.
Diba kasi kapag yung hinog na papaya na, hindi na siya parang nakakadiri kainin.
Sarap lumalagtok, nakakatakot. Nakakatakot.
Oo, masarap kaya ang papaya.
Inihaw kasi yan.
Naalala ko may, tinan may nagtanong ano raw ang Tagalog ng
Ang laki!
Bakit ayaw mo bang malaki?
papaya. Tapos ang sinagot ng bata, yung brand ng papaya.
sixty days to, hindi forty-five days.
Yung, alam mo di ba may sabon na papaya? O yun daw yung Tagalog nun.
Nadurog-durog. Buto-buto na nga yung iba, nadurog-durog pa.
Hindi! Yun daw ang English nun!
Tagalog
Nalilito na talaga si ate. Ay, Sir Nation, pasensya na. Huwag mo na akong tularan sa pagkalito-lito-lito.
Pahingi ako ng pakpak.
Ganun talaga no, kapag Friday evening
Yan si Victor, baka para malakas mag-TikTok.
na umu- umuulan-ulan, Umaambon-ambon, sabay-sabay na.
Bakit si Julie pala?
Sabi ng amo ko, lalaki,
Pero ang maganda, mabuti.
Kasama jowa.
you are a
Parang
Talagang hindi ka
professional TikTokers, ha?
Oo.
nakakamiss.
Ang bunganga ko ng
Lagi ka na
Kasama jowa.
babae nang wala ng preno.
nagpapamiss.
Lalabas.
Pero hindi ka naman
May jowa ka dyan.
Nilabas.
namimiss.
May jowa ka.
<laughs> May baba ako.
Wala ka naman pala. Di sa amin ka kasama.
May baba siya.
May baba siya, may baba.
Enjoy, enjoy sa ating mga tugtugan.
Isali niyo si ano, si Kate sa
Hopefully makakasama tonight ang yours truly,
Bembangers.
Bembangers.
Girl,
Bembang talaga.
Matanda na yun.
Ito lamang yan sa programa Dito Sulit.
Bakit ito puro buto?
Maya-maya lamang Pastor Ignacio
Kaya nga, ang akala ko humba,
Bakit?
seven thirty,
Ilang taon ka na ba?
talaga yung may taba, may ano.
tayo. Pero Spotlight,
fifty-nine humba.
Oh, bakit ako fifty-five na rin?
sa mga naka-data or may wifi, may wifi, o ano ka na dyan ha, mga viewers ka na.
Nakala ko nga meron. Okay man silang dalawa.
Kaya pa yan.
And of course, dyan ka na muna ulit at mamaya
Wala man lang buo.
Tawag lang yung ate.
tayo. Dito lamang yarn sa one point seven Star F
Sino? Wala man lang isang slice na buo.
Kailangan da, ang, ang alam ko kasi humba, yung talaga may karne, may laman, may taba.
M.
Eh, magkano ba yung order natin?
Puro naman buto.
Dinner lang, may kanin. Sa Pilipinas na, yung kanin thirty na.
Hindi kasi, hindi humba kasi usapan, hindi naman ito humba ang tutusin eh.
Pata yan.
Pwede ba? Kumain na kayo?
Pata lang daw.
Reklamo kayo ng reklamo. Lumamon kayo.
Luto kayo ng sarili niyo kasi.
Wala yung kanin.
Hindi naman kasi,
Kaya nga, <laughs> yun na nga kaya na ko pa sinasabi eh.
Sana naghalo-halo na lang ako.
Kaya nga.
Malalo-halo na ito nila.
Dahil masarap naman yung ano, adobo.
Sarap magluto ni ano?
Bawi na lang sa adobo. Ba't hindi mo ginagalaw yan?
Kainin mo.
Natatakot daw siya eh.
Parang patayan eh.
Basta! Orange. Eh kasi yung kulay niya pangit.
O ayan, kunin mo, kainin mo na.
Ayoko nga.
Kanina ko pa nga sinasabi, sabi ko parang laki-laki ng paa.
Sige, kain mo. Ibalik mo yun.
Ibang pasa
Oo.
Kaya ko kay kuya mo.
Ibalik, eh, ano mo lang, take out mo lang.
Mm, kainin mo na. Sa akin na lang yung adobo.
Ang kanin ba yan? Meron ito. Pag hindi, pag hindi natin naubos, iuwi natin, gawin naman natin sinag, sinigang. Kasi buto eh.
Sayang yung sabaw. Ipunin niyo yung sabaw.
Sige, kain lang, kain lang kayo, kain lang.
<laughs> Ay, ano eh. Ipunin niyo yung buto, tayuin niyo.
Kaya nga.
Lagyan niyo ng sabaw.
Ang init, oo. Kailangan natin adjust yan, baka ano.
Uy,
Hindi naman yan.
Pasaway na.
Nangyari mo?
Bumili ako dito bago.
Ngayon, inilagot ko yung
Ang ginagamit ko, nilog out ko doon.
Winner ng one thousand peso cash.
Pag nag, pag tinanong ko doon na na-open ko.
Katatapos na grade seven ng Swerte sa Palengke twenty twenty-five.
Pero nung halimbawa, ibang account na i-open ko, ayaw na.
Mister Judo,
Pumunta na ako doon sa
Lalabas
salamat sa
ano.
ko ano, try again,
sponsor lalong-lalo na
<laughs> Nakita
saka find,
sa
pala niya ako, sinundan niya ako agad doon sa
find other
Sabi ko na
taas.
account, find other account.
nga sa kanya ganyan. Tapos dumiretso sa sabi ko, ginising pa kita.
Bakit
Sabi ko, sa katabi nitong Cagayan, Mars, kainan sa Manama.
Hindi ko alam.
Walang kwenta.
Yung isda na bigay mo, alam mo, nagustuhan ni among lalaki, pinaluto na ano, haluna.
Hindi, ginanyan ko na siya. Akala ko nakita niya ako. Pumasok pa rin doon sa Cagayan.
Alin?
Sabi ko, Mars, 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 sinisigawan na kita, hindi mo pa naririnig.
Yung isda na binigay ni Kuya.
Hanggang sa umakyat na siya sa taas.
Umakyat na ako sa taas. <laughs>
Ayaw.
Ay, pumasok ka doon sa Cagayan.
Hmm.
Eh, sabi naman kasi Cagayan, di ba?
Hindi, sabi ko katabi ng Cagayan.
Hindi, doon ako pumunta sa, oo, pumunta ako sa Cagayan.
Basta ano hindi mahalata ano kaya
Iinom na lang ng marami tapos
Masarap, fresh, nutritious, masiglakas, basta Gardenia.
Pinapura nila yung kanin nila eh.
Marami na tanghalian.
Mamaya, sabihin ko hilaw po yung kanin niyo.
Ako naman ako ano,
Sabihin mo, one five na lang, hilaw na hilaw. Hilaw pero naubos.
na nung nakaraan.
Pinagtiyagaan na lang kasi gutom.
Walang WhatsApp yun si ano, Lucre. Kasi wala siyang data.
Bakit hindi ko mabuksan?
Ba't ako wala?
Wala. Hindi ko mabuksan din.
Kaya sabi niya, hahanapin daw niya si Odi doon sa simbahan.
Nagsalita man ako. Matagal na lang.
Ah.
Sa amin, nag-effort naman ako sa amo, wala si amo babae,
Hindi, chinat ko siya. Kaya nakapunta siya Messenger.
Ah.
lahat naman ng account ko nag-effort ako, design ko.
Sabi ko, sis, nasaan ka? Nandito kami sa design mo na may pintuan.
Bakit anong gagawin niya sa'yo?
Oh.
Pag ano sabi ko, ay, si Carmen pala,
Anong gagawin niya sa'yo?
Hindi, bibigay nga yung ano, yung sa paluwagan.
Sa sinundo na niya, binigay na niya.
Hmm, ganon.
walang ano, walang tao gawa-gawa.
Hoy!
Ngayon,
Sa YouTube yan.
Kaya nga, mababasa, mapapakinggan niya yan.
Hindi yan. Hindi naman yan kinakalkal yung ano.
Sagot niya.
Mm-hmm.
Halos lahat nga ikaw, siya lang nag-work eh.
Hindi yan. Ayan guys.
Nangula sa puso ko. Hindi naman yung sa ano, na
Jimmy.